Yan mga kadagat. Tatlong blue marlin ang huli natin. Yan, good morning sa ating lahat mga kadagat. Pusit-pusit. Yan, ganito lang ang pag-awin niya mga kadagat. Sa isang buya lang mga kadagat, nasa singkwenta bangka ang pumunta. Yan, pusit-pusit ang pain natin. Pusit-pusit. Ayan o. Oh. Gusto niyo ito mga kadagat, pero sa Shopee nito. Sa G B T. Lumod. Lumod.
Ngayon katatawag ko bilang
one sixty. Ayan, Blue Marlin mga kadagat. Ang daming bangka dito sa Sian, nasa singkwenta bangka. Ayan o, si Kahangin. Nagkakakuha pa. Nakakuha ng pamain. Ayan o, daming bangka. Marami nang nakahuling Blue Marlin mga kadagat. Maraming tanggal din. Ayan, nasaya na mga kadagat.
Ano ganda ng daw sa pusit-pusit na yun. Ay napalapalak ko naman yung aking pusit-pusit. Nakasikip-sikip ko na kay Utoy.
Anong dulas niyan?
Kabatuhan yata eh.
<laughs> Kabaguhan yan ay. Alon! Oy, alon!
Ay, alas!
Alon! Wala, mahinit talaga bunot natin mga kadagat. Mahinit tumulong. Yan mga kadagat. Tatlong Blue Marlin ang huli natin. Ang laki ng isa mga kadagat oh. Oh, grabe blessing mga kadagat. Yung isa nasa ilalim pa. Ayun oh. Tatlong Blue Marlin. Kaya malapit na tayo mga kadagat. Grabe Blue Marlin po mga kadagat. Ay, thank you.